Hello guys! So panibagong araw naman po ang ating iba-vlog, so minivlog. So ganyan po maggayat ng aking nanay ng kalabasa. So baliktad at wala pong ginagamit na sangkalan kundi yung kanyang kamay lamang. Tapos yan naman po, nakapagayat na rin po sila ng bawang sibuyas at kamatis. Tapos yan na rin po yung pangpakbet. At yan yung adobong kangkong na gagawin nila mamaya na order. At meron na rin po tayong atay at karne, pero hindi ko alam kung anong gagawin nila sa atay. So nandyan na rin po yung nagisang pakbet, hindi ko na rin po nakita kung paano nila naigisa. So yan na rin po yung finished product ng ating pakbet. So nap-, kung titignan po ninyo, napakasarap yan. Ay, wala nga natira na ulam namin dyan eh, nung nakaraan. Tapos, ito naman po yung ginisang bawang at sibuyas. Kasi sabi nila, unahin daw yung sibuyas. Pero si nanay ko kasi, hindi naman daw sila magkaaway, kaya sinabay niya na lang. Tapos nilagay niya rin po yung karne, ganyan po yung naging, naging ganyan ang kanyang texture. Tapos nilagay na rin po yung ating kangkong. So nakita ko ninyo, umaapaw na po yung kangkong kasi sobrang dami. Pero pag yan naluto, kunting-kunti na lang. So ganyan na po yan, nilagyan na rin po ng oyster sauce. At yan, kasama na rin po yung nanay ko, yung kapatid kong nagluluto na rin ng isang gulay pa. Dahil meron po silang nilutong isa.